Ito na kami sa Antillas. Pupunta kami sa aming good friends.
Welcome.
Oh my God, maingay. Baka na. Sige, huwag kami maingay. So, tingnan mo. I-tour namin kayo sa kanilang bahay. Uy, yan na oh. Ayan, ang ganda ng bahay nila. Ay,
Singa tayo ang gagaw.
ito na oh, wow. Ang ganda ng bahay nila. Huwag tayong maingay kasi bawal daw.
Ito sa kanya
Dito daw.
Pero kung ayun si Karay. No. Maliwalas yung dito sa kanila.
Oo, dahil maliwalas. Huwag mo parang kaso na kami. Ang sexy ko pala. Hmm. My outfit for today is this one. My cutie bag, my favorite from Mustas. Babu, see you to my next vlog.